Sa ginawang inspeksyon ni Transportation Secretary Vince Dizon sa Antipolo Station ng L R T two ngayong Miyerkules, una niyang pinuntahan ang student lane. Mahaba ang pila. Ang dahilan, nag-fill out ng form ang bawat estudyante para ma-avail ang fifty percent discount.
It takes at least a minute to do this. That's what's holding up the lines.
Parang ang hassle naman.
Oh, hassle yan. Papatanggal ko. Huwag kang mag-alala.
Para iwas hassle, iniutos ni Secretary Dizon na alisin na ang pag-fill out ng forms para sa discount ng mga estudyante, senior citizens at P W Ds.
Oh, yan. Ibabalik pa ako. Di ba? It's annoying.
Ayon sa kanya, sayang ang halos isa't kalahating minuto na ginugugol ng mga pasahero sa pagsulat ng form, lalo na sa mga oras ng dagsa ng tao.
Starting, I think yesterday or today, uh, seniors, P W Ds, and students in all the lines, L R T one, two, and M R T three, wala nang kailangang fill upan. Papakita lang nila yung kanilang mga I D, uh, senior citizen, P W D, at student I D, at dire-diretso na sila.
Kasabay nito, inanunsyo ng D O T R na available na ang personalized white beep cards para sa mga estudyante simula Setyembre. May pangalan ng estudyante ang card, valid ng isang taon at renewable kada school year. Ipiprint ito sa mismong istasyon matapos ipakita ang school I D.
Kung ikaw ay estudyante, starting September, pupunta ka sa kahit anong station in September, papakita mo ang iyong I D, at right then and there, ipiprint ang iyong, uh, student beep card in every station sa M R T three, L R T one, and L R T two.
Sa ngayon, available pa lamang ang white beep cards na may automatic na fifty percent discount para sa senior citizens at P W Ds. Para naman sa lahat ng pasahero, darating na sa susunod na linggo ang karagdagang three hundred thousand na beep cards para matugunan ang shortage sa lahat ng train lines.
Dapat by next week, wala na tayong shortage ng beep card. By next week, Beep, beep card will be completing a delivery of three hundred thousand additional beep cards across L R T one, L R T two, and M R T three.
Binalaan naman ni Dizon ang lahat ng mga sindikatong nagho-hoard ng beep cards at ibinebenta ng sobra sa presyo. Makikipagtulungan ng D O T R sa P N P at mga online platforms para mahuli at ipasara ang mga nagbibenta nito sa internet. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.